Uh, ah, karon day mga amigo, tudluan ta mo ogon sa technique para namoy para mo asinso bitaw sa kinabuhi. Pero ako wala na kuno piro pero kabaw ko nga mao nay buhaton aron mo asinso bitaw tong kinabuhi kay lisod ba kayo. Lisod ba kayo og kinabuhi no, labi na mahal kay palitonon. So nya sildo gagmay kayo. Mao na nga tudluan ta mo og unsaon pag kuan saon pag save sa kwarta ba saon pag save saon pag gasto aron bitaw nga mo angat-angat sa dato kinabuhi sa tanan niha sa tanan ako tudluan ta uh, mo ang mo ta ba Makasave mo Ma mo dunay usan na to nagalabi na og mamalit no mangita gani tag no para makasave ta pero ako kani nga technique wa jud na ko ni buhat ta pero naara ninyo og inyo ning buhaton kay ako ano ko ni buhat ta kay lisod man sad kayo ako poy mo kun dapat ato ni ituglo ni aton teknik na to kung unsa atong buhaton para mo angat tas kinabuhi ba ha ang ako bitong teknik ninyo <laughs> hmm? ang akong teknik ninyo para mo angat mo kinabuhi or aron mo dato mo kasabot ka kasabot ka paminaw dili magsiktabi, paminaw hmm? paminaw sa akong itudlo nga teknik O pagay ta ka istorya di na ka maminaw nagsige na kagtabi di na, paminaw kasabot ka paminaw ang ako itudlo yung teknik ayaw og kaon balik lima kabulan or isa ka kasabot ka aron mo dato ka siya di ka mo dato di ka mo kaon lima ka to di ka mo gasto kwarta ha mauna yung teknik ya. kung gusto kang mo dato ayaw kaon og balik lima kabulan or isa ka tuig kasabot ka, ha? kasabot ka, kaanay mong sweldo, gamay ra kayo, tag 400 ang adlaw, unya mo kaon, kagdaghan, unsaon man mo anak, ha? Unsaon ni mo anak, ha? Otok ba? Otok, ha? Unsaon ni mo anak, kung magsigi kagkaon, Hmm? Magsigi kag kaon onya ang imong sildo 400 ra kulang raso sa adlaw nimo. Kulang raso sa adlaw nimo kasabot ka. Ayaw kaon balik lima ka bulan or usa ka tuig. Mao nay technique diha para mo ka. <laughs> para mo ka kasabot ka, naminaw ka, ha? naminaw ka, naminaw ka, paminaw, paminaw, kasabot ka. Maunay buhata kung gusto kang madato. Hmm? Basta wahi masuko nimo <laughs> mauna na buhata. Isa kabulan or lima kabulan or usa ka tuig ayaw kaon, ayaw gasto, ha? Kasabot ka, kasabot ka kung gusto kang mudato. <laughs> Kaya ang imong sweldo gamay ra kayo tag 400-300 ang adlaw. Unya ang imong gikaon tag 500 kada adlaw. Unsaon man nimo ana pagdato? Unsaon nimo ana pagangat sa kinabuhi kung mao na imong kanon, ha? Muingon kag kuway kwarta pero ang sigarilyo kinaha. Unsaon man ha kasabot ka otok bah otok maonay buhata maonay tikik maonay tikik maonay buhata ko aram mudratuk, bah dato ba maonay buhata maonay buhata